How true na relihiyon ang dahilan ng paghihiwalay ng dating magkarelasyon na Bea Alonzo at Dominic Roque? Ito ang report ni Ogie Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog kasama sina Mama Loy at Tita Jigs na in-upload sa YouTube channel nung gabi. Tatandaang walang ibinigay na dahilan ang ex-couple kung bakit nila kinol off ang kasal at kamakailan nga ay inamin din ni Bea sa twenty-four oras sa panayam ni Nelson Canlas na hindi siya ang nag-initiate ng breakup. Kwento ni Ogie, kay Bea na rin nanggaling na hindi siya ang nakipag-break. So, obviously, ang iniisip ng mga tao ay si Dominic ang nakipag-break kay Bea. According sa mga naririnig natin, tama naman si Bea. Ito ang senaryo na ang gusto ni Dominic ay Christian wedding. Kino-convince nitong si Dominic si Bea na mag-convert sa Christian. According sa mga naririnig, si Bea ay hindi pa siya convinced.
Wow!
So, wala pa sa kamalayan ni Bea na mag-convert bilang Christian. Ito naman daw si Dominic ay baka hindi magkatuluyan o magkahiwalay sila kung sakali na hindi pumayag si Bea. So, lumabas na hindi pa panahon para kay Bea raw na magpalit ng relihiyon. Kaya na-call off nga yung wedding at yun nga raw si Dominic ay hindi makapayag. So, win-win back niya ngayon si Bea. At si Bea ay nag-decide nang wag nang ituloy ang kasal. Ayaw na rin niya. Ito yung mga lumalabas na kwento. Kaya itatanong na lang natin dito sa Showbiz Update. Bea, Dominic, totoo ba ito? Kasi mas magandang sa kanila na lang natin marinig ang katotohanan tungkol dito. Grado Katoliko si Bea at ang buo niyang pamilya. At sa katunayan, ay nagpatayo siya ng maliit na kapilya sa pag-aari nilang Beati Perma Farm na may sukat na sixteen hectares at matatagpuan sa Iba, Zambales. Alam mo Loy, sa pagkakaalam ko sa farm ni Bea sa Zambales, nagpatayo siya roon ng church. Ipinapakita ang mga larawan ng kapilya, Beati Perma Chapel. At si Dominic naman, based sa pagkakilala ko ay Christian talaga siya at nasabi rin niya dati sa interview na gusto niya ay Christian wedding, say ni Ogie.